Millie? Millie, nasaan yung keycard mo? Millie? Millie, papasok ako ha? Millie? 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 Saan nagpunta yun?
Hindi mo ba natanggap yung sulat na binigay ko sa'yo?
Wala nga akong natanggap.
Saan kaya napunta yon?
Anton, ewan ko. Hindi ko alam. Saka kahit naman nabigay mo yung sulat na yun, hindi yun sapat. Hindi yun sapat para manahimik ako. Kasi Anton, asawa mo ko. Dapat alam ko lahat na nangyayari sa'yo. Hindi yung ganyan. Binabalewala mo ko. Tapos pinaparamdam mo sa akin na parang wala akong karapatan sa'yo. Alam mo ba, paano ako nasasaktan doon?
Millie, Millie, I'm sorry. Please. Patawarin mo ko, mahal na mahal kita.
Anton? Anton?
Millie, siguro nga nagkamali ako. Hindi ko inisip ang kalagayan mo. Masyado ako nagpadala sa kagustuhan ko na malinis ang pangalan ko. Na mahuli tong si Brendan. Sorry. Millie, patawarin mo ako. Hindi ko intensyon na mabaliwala ka. Pero sana isipin mo, lahat, lahat itong ginagawa ko para sa'yo, para sa atin, para matahimik na tayo. Once and for all. Wanted ako. Hinahanap ako ng mga pulis. Kaya hindi ako kagad na makalapit sa'yo kasi ayaw kitang guluhin.
Ang gusto ko mangyari, pagbalik ko sa'yo, pagharap ko sa'yo, may hawak ako na ebidensya laban sa tao nagdiin sa akin.
And yet kasama mo si Ria. Akala mo hindi ko alam? Nakita ko kayo.
Oo. Magkasama nga kami. Millie, nagtutulungan kami para mahanap tong si Brendan.
Nagtutulungan. Nagtiwala ka sa babaeng yun?
Millie, iniwan siya ni Brendan.
At ikaw naman pumalit.
Ano ba pinagsasabi mo? Mahal, wala namamagitan sa amin. Kaya lang kami magkasama dahil siya ang link ko kay Brendan. Para mahanap siya. Millie, yun ang totoo. Maniwala ka sa akin.
Anton, hindi ko alam. Ewan ko. Hindi ko alam.
Pangako hanggang sa dulo tayo.